Magandang umaga po mga FarmVin. Dito po tayo sa ulingan po ng bao. At kahapon nga po ay tumawag po si Ate Amy. Naghahanap po ng uling na bao. Kaya lang po ay wala po tayong stock. Kaya ngayong umaga tayo po mag-uuling ng bao. Kaya lang po itong ating butas ay may ano po. May lupa ay ating hanguan po muna. Para po mas madami ang ating mailagay na bao. Pwede naman po sa drum mga kaparmbin, kaya lang po ay wala po tayong drum, ay dito po sa butas po. Pero mas marami po ang laman nito kaysa drum. Lalaman po ito ng 6 na sako pagka punong-puno po. Ganito kalaking butas po. Gawa ng, kung naalala nyo po yung ating pinagdeliveran sa bayan, yun po ay ano, may mang inasal po. Eh kailangan po lagi ng uling na bao. Siguro po walang makuha ang iba. Kaya po tayo ang kinukontak lagi. Gawa po ng ulan kaya nagkalupa po ang loob. Nabalik po din sa loob. Naguho ang lupa. Yari na po. Malinis na. Gagatungan na po natin. Lagyan po lang natin ng bao.
Ang harap yung gasolina. Madikit na po tayo. Mas maganda po yung maaga po mga kaFarmVin. Gawa ng para hindi tayo abutin ng hapon. Gawa ng malaki-laki nga po itong butas ay matagal po itong mapuno. Kailangan po maaga. Malapit lang naman po ito sa bahay, sa taas lang po. Kaya maaga po tayo. Mahal din po mga FarmVin ng isang sako po. Inabot po ng 550 ang isang sako. Maigi rin po yun. Ang gastos. Ay marami po tayong ano dito. Bao. Yung pinagkuprasan po. Kaya po ito ng dalawang salang yung bao po dito. Ganito lang po ang pag-uuling. Ayan po yung bao. Ang dami po. Para po yung iba oh. Yan. Ang dami po. Yan oh. Malapit lang naman po. Yan, butas po. Diyan tayo maglalagay. Mausok nga lang po ang mag-uling mga kaFarmVin. Ang ganito. Tiyaga-tiyaga lang po. Talagang mausok po. Iiwas na lang tayo sa usok. Mabilis po ang apoy itong gawa ng tuyo po ang bao mga kaFarmVin. Mabilis maglinis po. Yung iba po ay may lupa kahit napagpag natin. Para malinis po ang uling po. Naghahango pag walang lupa. Pag walang lupa. Matagal naman po ito ay. Puno na po mga FarmVin. Pero lalagyan pa rin po natin. Maganda po ay medyo apaw po ang uling. Para pagkatabon po ng lupa ay hindi na po tayo magbabatangan. Kumbaga yun na po yung paglalapatan natin yung uling po talaga. Para po yung palagay pa natin oh.
Yan, saging po. Utoy, merienda saging oh. Lagyan pa po natin. Mababa pa po ang gitna. Kailangan po maumbok. Ayos na po mga FarmVin. Ating babasahin po muna. Para hindi po masunog itong dahon ng saging. Paglagay po natin. Lagyan po muna natin ng kaunti ang babaw. Papambukin lang natin ang gitna para maganda po paglalagay ng lupa. Ay, ito po talaga. Lagyan na po natin ng dahon. Yung iba po, ang gamit ay katawan po ng saging, yung saha po. Ay, ito na po ating kinuha. Dahon po ng saging, ang dami naman po dito. Pwede na po ito. Duduble na lang po natin para hindi sumingaw.
Dapat po wala singaw ay. Para maging uling. Pag po may singaw, ito, gabok yan. Magiging abo. Sayang po ang tabon pag may singaw. Yan na. Lupa na po kasi. Tatabunan na po natin. Nakatapos na po tayo magtabon mga kaparmbin. Bali ito po ay ating bibisi-bistahin na lang po. Kapag po may nausok, ating lalagyan ng lupa. Ibig sabihin, may singaw po yun. Titingnan-tingnan na lang natin mamaya. 4 na oras po yung ating pag-uuli ngayong umaga. Ngayon po ay Huwebes po ay mga Sabado po natin hanguin ito. Wala nang baga. Dito na po tayo sa ilog mga kaparmbin. Tanghali na naman po. Nagkaakitan po na naman dito sa ilog po. At maluto po tayo ng pananghalian. Nakagayak na po. Ito po ang ating lulutuin. Yan. Ginataang sitaw na may suso po. Saka po itong hipon. Yan. Pananghalian po natin mga kaparmbin. May gata na po tayo dito. Ara po kahapon naputi natin. Yan, malilinis na po ito lahat. Yan. Tayo po masangag muna. Gusto po ng mga bata eh. Suso po. Sasangag lang natin. Mainit po ang panahon ay kaya mabanas po, maliligo po yung mga bata. Ate, Kuya Bunso, itoy. Yan. Bunso. So.
Hello po.
Yan. Araw-araw po din yung mga bata. Habang bakasyon po. Ah, si Mami. May. Naggata po.
Second.
Unang gata po yan, kaya apnawin po natin. Yan, mga sitaw po. May buto-buto ng sitaw. Masarap po yan sa ginataang suso po, saka ano, hipon.
Ganun yun eh.
Luto na po mga FarmVin. Yeah, kaya nang dali po magluto din sa tabing ilog. Ating titikman na rin. Ay, sarap po. Panalo po. Mga sariwa po mga FarmVin. Yan, sarap. Yan, kakain na po tayo. May, kakain na.
Ganito mo, kuya.
Doon po tayo kakain sa gitna ng ilog. Ate, pasuyo ate. Ate.
Floating. Hello po.
<laughs> Tara.
Kinakagat na po ng niknik.
Aba, nasa na yun? Nasa bato ba ito?
May bato po sa gitna.
May bato. Angat, angat. Yan. Totoy, tara! Totoy, kakain na. Floating table. <laughs> Floating table.
Tara na, kakain na.
Okay na. Ayan po mga FarmVin. Ito ating ulam, ginataan, ingat-ingat mo. Yan po, oh. Yan, ang sarap po. Yan. Yan, salo-salo na po tayo. Ano gusto niyo anak? Dali, dito. Ano ito dito?
Ano tawag na doon?
Bilang.
Ano tawag na doon?
Dito tayo po.
Ah,
Ay, baba.